Ay, may electric fan. Tingnan naman ng face ko, right? So as I mentioned, lalagyan ko ng CeraVe. CeraVe or CeraVe? <laughs> Pasosyal. Let's talk about yung arguments ng lawyer ni Duterte in regards with wala na tayo sa jurisdiction ng ICC while waiting for my next call. So, ang nakalagay doon is yes, umalis na tayo. But the thing is, nung ipinasok kasi ni Senator Trillanes or ex-Senator Trillanes yung mga evidence or yung investigation, basta before mag-start yung investigation or nag-start na yung investigation, saka tayo umalis. So, ang nakalagay dun sa kanila is hindi pwede na hindi pagpatuloy or hindi arestuhin si ex-President Duterte kasi kasama pa tayo nung nangyari yung mga EJK. I think hindi pa ako nagpapalit ng name ko at the time. Black Tomato pa ako na i-content ko na to. Kasi medyo nagkakagulo na and DDS and yung party ng Duterte and everything is they are questioning that. Right? Na wala na tayo sa jurisdiction. Dahil kumalas na tayo. Kaso, napag-isip-isip nila na kailangan nilang ipagpatuloy yung investigasyon kaya sila nagpadala dito. Why? Kasi bakit naman biglaan ang pag-alis natin? Parang it's so guilty naman, right? Na biglang umalis tayo habang naghain ng reklamo sa EJK, sa ICC. So parang naisip ni ICC, this is really wrong. Kasi bakit biglang umalis? Kaya pinagpatuloy nila yung pag-iimbestiga. Nagpadala sila dito. Kumbaga gumastos pa yung ICC just to go here sa Pilipinas. Eh napatunayan nila na may mga ganun. Dahil nga naman, yung mga jinutay-jutay nila, kaliwete, yung, alam mo na, yung MM, pag lumaban, MM-hin mo, so kaliwete, yung pag MM, ano yung kaliwete yung ano, hindi kasi pwedeng sabihin niya tayo ni Baril. And then, kanan naman pala siya sumusulat. So, paano yun? Kaliwete siya nag ganon, yung biktima. Diba? Kumbaga planted yung pagjutay-jutay nila. So, isa yon. And then, para kasing halatang guilty kung kailan may nag-iimbestiga, saka umalis yung Pilipinas sa ICC. Diba? So, doble-doble ngayon ang pasanin. So, I think di na kailangan si Kaufman dun. So, hintayin na lang natin yung mga susunod na kukunin pa ni ICC. Right? Sabi, dalawa or tatlo? Let's see. Abangan ang susunod na kabanata.